Nang iyo na lang ako. Hey, what's up mga sir? It's Megan Sir Gad. Papunta ako ng Dapitan sa Pantalan kasi aking susunduin ang aking misis. Pauwi siya. Galing ng Dumaguete kasi yung aming working student sa disgrasya. Nagkaroon ng vehicular accident. Yung sinasakyan niyang bao-bao galing ng school, nabunggo nila yung panel. From sa Norte Hospital, nilipat namin siya sa Dumaguete para makasigurado sa head niya, sa ulo. Babalik na si Mona. Pero yung pasyente namin nandun pa din. Eh, syempre, kailangan magtrabaho ni Mrs. One week siyang absent eh. Dahil sa nangyari. Sunduin natin siya. Kaya ako nag-vlog. Long time no vlog, mga boss.
But if it's raining in Manila, hindi kita maririnig. So I'll be waiting in Manila kahit di ka na babalik. Maulan ba sa inyo pag bumubuhos dito? Paumanhin at mukhang hindi ko masasabayan ang iyong yapak sa pagngiti at pag-iyak, sa paglipad at pagbagsak ng araw-araw. Sa pagpikit na lang kita matititigan sa mata, sa panaginip na magpapaligaw. Kamusta ka na kahit wag nang sagutin? Di ba na wala ang kintab ng bituin? Sana ganun ka nga pa rin.
Meng, nana ko, asa ka?
Ha?
Asa ka dapit?
Nasa dili ko ah, sa may gate.
Ah, sige. Hapit na ko.
Off na ko ah, malubat ako.
Okay. Hi, palangga. Ano kay pasalubong nimo. <laughs> Love you.